Noy, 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 Noy!
Sabi ng iba, bakit demokrasya ang pinaglalaban ko? Di naman ito nakakain. Ang totoo, di lang tiyan ang busog kapag demokrasya ay ganap. Pati puso't kaluluwa. May kapangyarihan kang mabuhay ng may dangal. Hindi gutom, may edukasyon, may kabuhayan. Higit sa lahat, taas noong maging Pilipino. May dugong bayani, pusong bayani.
Hoy Pinoy! Kay Noynoy tayo! Noynoy Aquino sa Senado.
Po kayo, Nay.
Oh, madumi. <laughs> Manlansa po ang mga kamay ko.
Marangal ang kamay na naghahanap buhay. Ang malansa, yun ang nangungurakot. Kaya kayong mga nangungurakot, bilang na ang araw niyo.
Pare Joey, tagal na rin ang barkada natin, ano?
Oo naman. But it's school, bukol. Nagpalipat-lipat na nga tayo ng iba-ibang istasyon, eh. No?
Isa nga, hindi inaasahan, pero kailangan eh.
Ang importante, sama-sama tayo. Kahit saan tayo lagay, okay lang. Lahat naman ng ginagawa natin para sa tao, di ba?
Tama kayo. Kahit saan tayo mapunta, ang tao ang mahalaga.
Ang galing mo to!
Boboto kita.
<laughs>
Abot sa akin ang iyak ng isang bata. Wala na si Rocco. Sino nang magpapaaral sa akin?
Di kailangan pumanaw ang pangarap ng ating mga kabataan. Edukasyon lamang ang panlaban natin sa kahirapan. Ako po si Sonia Roco, asawa ng yumaong Senador Raul S. Roco. Ina ng anim na anak, 25 taong teacher. Inang guro ang tawag sa akin. Kung inyong pong mamarapatin, nais ko pong ituloy ang misyon ni Senador Raul Roco. May pag-asa pa ang bagong Pilipinas.
May pag-asa pa ang bagong Pilipinas.
Roco sa Senado.
Kay Joker Arroyo, pag bad ka, lagot ka. At kung good ka, kung makatarungan ka, kung patas ka lumaban, kung tagapagtanggol ka ng karapatan, kung mahal mo ang bayan, aba, pag good ka, okay ka kay Joker. Basta tandaan, pag bad ka, lagot ka. Joker Arroyo for Senator.
Pero pag good ka, okay ka.
Joker Arroyo!
Sama-sama natin labanan ang droga upang hindi masagasaan ang kinabukasan ng ating kabataan.
Go na, Goma for Senator.
Isa lang ang hinihintay niyong kasagutan, sa Senado'y muling makapiling siya. Siya lang ang tunay na pag-asa, tanging si Loren lang. Una sa tiwala, sa sipag at talino lang naman, tanging si Loren lang. Hindi magsasawa na maglingkod.
Loren Legarda, number 1 sa Senado.
Para sa kababaihan, kabataan at buong bayan. Tessie Aquino Oreta, kasama natin, tayo na.
Kapakanan ng mga teachers, edukasyon ng kabataan, proteksyon ng kababaihan.
Tayo na magsama-sama, Tessie Aquino Oreta.
Tessie Aquino Oreta, tuloy sa Senado!
Papangalan, Alan, Alan Cayetano, para mabilang ang boto mo kay Alan Cayetano. Buong pangalan, isulat ang boto. Alan, Alan, Alan Cayetano.
Ang ayaw ko ay puro ngawa. Ang dapat po, puro gawa.
Ito na ang ating pag-asa. Pagkalusugan mo ay sigurado kayo. At ang edukasyon isusulong ko. Bagong trabaho, ito na ang ating pag-asa. Magsaysay, tara, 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 let's
Para may saysay ang inyong boto, Vic Magsaysay po. Batang Barangay, your guy para sa Senado.
Magsaysay, tara, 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 let's
Para sa isang maunlad na bayan, si Tol Mike Defensor naniniwala sa isang masaya, malusog at makadiyos na pamilyang Pilipino. Tol Mike Defensor para Senador.
Sa politika, mamimili ka ng sasayawan. Kakampi ka ba o kalaban? Walang away kung uunahin ng lahat ang para sa kabutihan ng bayan. Basta bawat hakbang, hindi kontratiempo sa kaunlaran. Ang turo ng aking mga magulang, gamitin ang talino, konsyensya, at panindigan. Doon ako sa kapakanan ng karamihan. Correcto!
Recto sa Senado!
Ito ang pinakamahal na highway sa buong mundo. The 5.1-kilometer Diosdado Macapagal Highway, priced at 1.1 billion pesos, overpriced by 700 million pesos. Iboto natin ang kandidatong di takot makulong at mamatay sa pag-alis ng graft and corruption. Para Senador, Antonio Trillanes. Para sa Bayang Malinis.
Kapag may hope, may pag-asa.
Isipin ang kinabukasan.
Hope para sa atin, isusulong ni Ping.
Isipin ang kinabukasan.
Itutulak ko po ang libreng pagpapaaral sa lahat ng kabataan na ang edad po ay 2 hanggang 6 na taon. Diyan po sa edad na yan, nag-uugat ang nararamdaman natin problema sa ating bansa ngayon. Kung matataniman po natin ang bawat puso ng kabataan ng katotohanan at katuwiran o ang truth and righteousness, magkakaroon po ng pag-asa ang bayan natin. Yan po ang ipaglalaban ni Cesar Montano sa Senado. Hinihingi ko po ang suporta ninyo.
Para sa Senado!
Sergio Osmeña Sr., Speaker ng pinakaunang lawmaking body ng bansa, nagsikap na makamit ang ating kalayaan. Vice Presidente ng Commonwealth Government. Kasama ni MacArthur, nagbalik bilang Pangulo upang ibangon ang bayang sinira ng digmaan. Sergio Osmeña Sr., inspirasyon ng tatlong henerasyon ng mga Osmeña sa malinis at tapat na paglilingkod.
Nandito na si Kiko, Kiko Pangilinan. Kemo sa Senado, Kiko Pangilinan. K ng ating bayan, Kiko Pangilinan. Kilos Pilipino, iboto na si Kiko. Kabalikat, kuya, kapamilya, kabuhayan, kabataan, katarungan. Kiko sa Senado, Kiko Pangilinan. 1, 2, 3, 4, 5, K na! Kemo sa Senado, Kiko Pangilinan.
K na!
Pag-graduate ko, sana may trabaho agad.
Sino naman makikinig?
Sa atin.
Si Chiz! Sugod kasama si Chiz. Tayo ay magsama-sama. Boses mo at ang boses ko. Escudero sa Senado.
Chiz Escudero, boses mo sa Senado.
Pangarap kong maging isang guro, pero sa hirap ng buhay, hindi na ako umasang makapag-aral pa. Salamat kay Pichay, founder ng Prospero Pichay Scholarship na nangarap na makapag-aral ang bawat kabataang Pilipino.
Nangarap si Pichay noon, nagtagumpay kami ngayon. Pro Pinoy!
Sama-sama nating itanim ang ating tagumpay. Maniwala ka, matutupad ang iyong mga pangarap. Prospero Pichay po, Pro Pinoy.
Pichay, itanim sa Senado.
Manny Villar ka, Mr. Sipag at Tiyaga. May murang pabahay,
may pangkabuhayan.
Sa OFW ay tumutulong siya. Ang kababaihan,
pinaglalaban niya.
Anak na mapagmahal,
kay Manny Villar ka.
Sa tiwala ng masa, ay number one siya.
Para umahon sa hirap ang Pilipinas!
Sipag at tiyaga! Villar ka!
11 lang ako noon nung tinawag ako ni Papa. Tapos sabi niya may mahalaga daw siyang gagawin para sa bansa. Niyakap niya ako at sabi niya na baka hindi na raw kami magkita. So ako na raw bahala kay Mama at sa pamilya. Doon ko lang naintindihan na hindi na siya sa amin lang. Sa lahat ng Pilipino na siya.
Gringo Honasan sa Senado ng Pilipino.
Sa iyo, ang gara ng buhay ko sa iyo, hangang-hanga ko sa iyo, buong buo ang tiwala ko. Ang gara, ang gara na ako, ang gara, ang gara na tayo, ang gara, ang sigaw ng bawat Pilipino. Ang gara, ang gara na sa Senado.
Ang gara ng buhay.
Eto na, Senator Miguel Zubiri, idol ka. Boom tarat tarat, boom tarat tarat, Zubiri, Zubiri, boom boom boom. Amigo ng bayan, idol ng kabataan, Zubiri, Zubiri, boom boom boom. Eto na, Eto na, amigo ng bayan.
Migz Zubiri, iboto sa Senado.
Bakit hindi? Si Chavit ang naninindigan para sa mga taga-probinsya.
Ipaglalaban ko po ang mga probinsya. Pangako yan.
Chavit, boses ng probinsya para Senador.